Yon mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. At ayan, magluto tayo ng pansit gisado mga idol. Tara, samahan niyo muna ako maggisa ng ating sibuyas bawang mga idol. At pinakuluan na pala natin yung kwan eh, yung liempo yung kinuha natin at saka atay ng nokma. At ayan na po mga idol, sangkutsayin lang natin ng konti. Ayan na siya. Talagang malasang malasa. Yung pinaglagaan natin yan mga idol. Diyan din natin ilalagay, iiga yung bihon mga idol. At ayan, talaga namang amoy pa lang, eh, merienda na po. Ayan, konting pampaalat pa ng konti mga idol. At inilagay na natin yung gulay. Karot saka sayote muna mga idol. At yan ang available lang natin na gulay ngayon. Siyempre, hindi naman mawawala ang pampatawang gulay, ang repolyo mga idol. At ayan na, yung pinaglagaan, nilagyan lang natin ng toyo. Saka seasoning na pampalasa. At ayan, nilagay na natin yung pansit bihon mga idol. Ayan na po. Konting gisa-gisa na lang siya. At nilagay na natin yung pampatawang gulay, ang repolyo. Ayan na mga idol, talagang yan eh, isang iga lang yan, eh, luto na yung repolyo mga idol. Naamoy na sa kapitbahay mga idol. At ayan na po. Ilagay na natin, itoppings na natin yung gulay mga idol. Ayan na po siya. Talaga naman panalong panalo yan mga idol. At mix lang siya natin ng konti. At masarap yan na merienda mga idol. At syempre, malapit nang maluto, ihanda nyo na ang inyong wataw mga idol. At yan ay available na po sa hapagkainan. Tara, magmerienda po tayo sa hapagkainan ni Aryong. Hanggang dito na lang. Bye-bye!